Hello, good morning mga kumare kong tigang. O isa naman pong pampaswerte hack ang ibibida at ipeplex ko sa inyo. Kasi ngayon for today's video po ay mag-share tayo ng isang napaka-powerful po na gabay. Pangpaswerte kung kayo po ay may mga negosyo at kung kayo po ay nagnanais pa na mas lumakas pa ang mga benta at kita po ninyo. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kasi ngayon nga po eto, meron ako i-share sa inyo isang napaka-powerful po na pampaswerte hack nga po na magdadagdag ng kita at benta natin dyan sa mga negosyo nyo. Talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano man po itong isang napakasimple pero napaka nako, powerful po ha, mga kumare kong tigang na pampaswerte ito, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. Oh, you wanna go? So let's go mga kumare kong tigang. Ah. <laughs> Oh, so yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, wala nang mga masyadong mga chika talakis, wala nang intro-intro. Let's proceed na. Ito nga po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo nga po halimbawa ay nag-iisip pa ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo, kung kayo nga po may mga negosyo, may mga businesses kayo, halimbawa kayo po may mga physical store, meron kayong mga tindahan, meron kayong mga boutique o ganyan, mga pwesto, nagtitinda kayo halimbawa sa palengke, yan ano, katulad po ng mga manok, baboy, gulay, isda, ganyan. Kung nagtitinda kayo ng mga ganyan ha, mga kumare kong tigang, nako, eto, tuturuan ko kayo ng isang napaka-powerful na pampaswerte na pwede nyo pong i-incorporate dyan sa mga businesses po ninyo. At kung halimbawa kayo rin po eh, nasa bahay lang naman, kayo po yung mga nag-online selling, eh pwede nyo po itong gawin ha, mga kumare kong tigang, kahit wala kayong physical store, dyan po sa bahay naman po ninyo ito ilalagay. Ano yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang, narinig nyo na po ba ang pambihirang katangian at taglay na kakayanan sa pagpapaswerte ng ating mga tsaa? Tsaa? Opo, yung pong mga tea bags. Tea bags yung pong pinaggamitan nyo po ng mga tea. Halimbawa, kayo po ba'y mahilig mag-inom ng tea? Bakit? Kasi batid nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na ang mga tea bag na ito, yung pinaggamitan natin nyo to, mga tea yan, katulad ng ganyan, yung pong bag ng mga tsaa. Alam niyo po ba, ito ay isang napakainam din na pampaswerte pala. Talaga ba? Paano? Ganito po ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, kayo po yung ngayon nagtiti. Kung halimbawa kayo po yung painom-inom nga ng mga tsaa sa gabi, di ba? Maganda sa katawan natin. Kasi, alam niyo po ba, kung kayo po iinom nung lalo na yung mga black tea. Ito po, black tea kasi iniinom ko. Naku, huwag niyo itatapon yung mga tea bag na pinagamitan po niyo. Yan po, patuyuin po ninyo. Ibilad niyo yan sa sikat ng araw. Patuyuin po ninyo at yan po pwede po natin gamitin na pampaswerte sa ating mga tindahan, sa mga businesses po natin. Talaga ba? Opo, nako. Napaka-positive po nito ha, mga kumare ko talaga. Ito naman po, eh, subok na subok ko na talagang ginagawa ko rin kasi ito sa aking mga negosyo. Yan, katulad po niyan, ito po ang ating tea bag. Isang kailangan lang na po natin ito, isang piraso pong tea bag. Yan, kukuha lamang po tayo ng isang tea bag na pinatuyo natin. Halimbawa tayo uminom nga ng tea. Yan, huwag niyo pong itatapon ito, patuyuin niyo po ito. Tapos, ito po ay babalutin lamang po natin sa kapirasong telang pula o kahit lagay niyo lang po sa pouch na pula. Katulad po nito, ito meron tayo ditong pouch na pula. Ito po, ganyan.
Ipapasok nyo lamang po siya dito ha, mga kumare kong tigang, ang ating tea. Ito, lalagay natin dito ha, mga kumare kong tigang, ganyan. O, di ba? Ganon. O, pagkatapos, itali nyo lang po siya ha, mga kumare kong tigang. O, babalutin nyo lang siyang ganyan. So, eto na po siya. Anong gagawin natin dito? Ito po ilalagay lang man po natin sa ating mga tindahan. Yan, sa ilalim po ng ating mga paninda. Bawa ko nga po may mga sari-sari stores. Yan. Ilagay nyo po ito sa inyo pong mga kaha, sa mga lalagyan nyo po ng mga benta po nyo o sa mismong mga paninda po nyo. Halimbawa kayo nga po nasa palengke, may mga pwesto kayo, nagtitinda kayo mga gulay, isda, ganyan, manok, o yung mga karne. Yan, baboy-baboy. Nako, si Mariosep, namimiss ko tuloy ang baboy. <laughs> Dapat kita naman yung baboy. Yan. Eh, kayo po'y maglagay lang po ito ng mga tea bags o yung pinagamitan natin na ating mga tsaa. Kung kayo naman po yung mga nag-online selling, ito po isabit nyo lamang po sa harapan po ng inyo pong mga pintuan, sa mga main door po ninyo at nakikita nyo, nako, ito po ay aakit ng mas maraming mga benta, maraming mga orders at transaksyon na magko-close sa inyo. Talaga ba? Opo, tea bags. Ako, ito po yung sinaunang pampaswerte na, ha, mga kumare kong tigang, na hindi madalas nababanggit kasi ng mga nag-share dito ng mga pampaswerte ha. Kaya ako lang po ang nag-share sa inyo nito ha, mga kumare kong tigang. Kaya subukan nyo po ito. Kung kayo po yung nag-iisip pa nga ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo, eh ito ha, mga kumare kong tigang, itry nyo to. Hindi nyo susubukan? Subukan nyo para malaman nyo po kung ano pong maaaring maidulot itong pagbabago dyan sa mga businesses po ninyo.
Sana all.
O, di ba ga? At abangan nyo pa ho, mga kumare kong tigang, ang ating mga iba pang mga pampaswerte hack na i-share dito kasi marami pa po tayong i-share ng mga bagong mga pampaswerte na magkikreate ng mga positive energy at magbibigay sa atin lang lahat ng mga kaswertehan at biyaya ng buhay. Kaya kung kayo po hindi pa nakasubscribe dito sa channel natin, ha, mga kumare kong tigang, eh mag-subscribe na po kayo para marami po kayong maabatan ng mga pampaswerte na makakatulong sa inyo. At pakishare na rin po itong ating mga videos dito, ha, mga kumare kong tigang, para mas marami pa po tayong mga kamaritesan dito. O di ba ga? Kasi dito, tsak, suswertehan kayo at dito, suswertehin ka na. Tatawa ka pa! <laughs> O siya, go mga kumare kong tigang! O, try nyo to. O. <laughs>